So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, i-share ko sa inyo, no, kung bakit kailangan nyo dapat kunin agad ang branch collect nyo sa L B C kapag ka nagpa-cash on pick up kayo or cash on delivery or yung tinatawag nilang C O P or C O D sa L B C. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, kapag ka na-receive nyo na yung text message galing L B C na pwede nyo nang i-claim sa branch nila yung pina-cash on pick up nyo or pina-C O D nyo sa L B C, eh dapat pumunta kayo agad, no? Huwag nyo nang palampasin ng thirty days na hindi nyo kinukuha yung branch collect nyo. Bakit? Kasi mape-penalty kayo sa L B C ng administrative fee. Kasi nakasulat dyan, no, sa memo nila na all unclaimed branch collect transaction beyond thirty days from the date of receipt of reference number shall be retroactively charged with administrative fees. So yon guys, no, bali yung reference number na tinutukoy doon sa memo nila ay yun yung nare-receive nyo sa text message. Ayan, mapapansin nyo sa text message galing L B C kapag ka pwede na i-claim yung branch collect, meron silang reference number. Ayan, na makikita nga doon sa text message nila. Ayan, ibig sabihin, from the date na ma-receive nyo yung text message, ayan, tapos bibilang kayo ng thirty days. Kapag lumampas na kayo sa thirty days, doon na magcha-charge si L B C ng administrative fees. No, kasi minsan, no, kapag ka na-receive na natin yung text message galing kay L B C, ayan, minsan tinatamad pa tayong kunin, no? Or minsan nakakalimutan na natin. Kaya minsan nagugulat na lang tayo, pagpunta natin sa L B C, hindi na pala natin pwedeng makuha yung pina-C O P o pina-C O D natin na amount. Kahit shipping fee lang yung pina-C O P o pina-C O D nyo, ayan, dapat kunin nyo pa rin. Pagka hindi mo yun nakuha sa L B C, eh sayang naman, no? Kasi kapag lumampas yun ng thirty days, maaaring hindi mo na siya makuha, no? For example, yung shipping fee mo, one hundred thirty-four pesos. Kapag lumampas yun ng thirty days, no, na hindi mo pa kinukuha sa L B C, ayan, yung branch collect mo na shipping fee tulad nun, na one hundred thirty-four pesos, ayan, maaaring hindi mo na siya makuha, no? Kasi lampas na siya ng thirty days. Ayan, kasi nga, nagcha-charge si L B C ng administrative fee. Ngayon, magkano nga ba yung administrative fee ni L B C? Para meron kayong idea. Ayan, nakalagay dyan, administrative fee is equivalent to three hundred or five percent of the remittance amount, whichever is higher, deducted from the unclaimed amount per month. Ayan, so ayun guys, no, for example, no, meron kayong dalawang transaction na nagpa-cash on pick up kayo sa L B C, pero shipping fee lang. Pero yung shipping fee na amount is one hundred thirty-four pesos, no, sa small box. Ngayon, since dalawa yung transaction nyo, ayan, ang total nun is two hundred sixty-eight. Ngayon, kapag ka nag-text na si L B C sa inyo na pwede nyo nang kunin yung branch collect nyo para doon sa transaction na yon, tapos lumampas yun ng thirty days, ayan, at nakapag-impose na si L B C ng penalty or charge na administrative fee, ayan, maaaring hindi mo na yon makuha, no? Ayan, hindi mo na siya makukuha yung two hundred sixty-eight pesos mo na pina-C O P. Kasi nga, ang charge ni L B C is three hundred or five percent of the remittance. Ayan, whichever is higher. So, sayang naman yung two hundred sixty-eight pesos na shipping fee kapag ka hindi mo nakuha. Mas maganda, no, kapag ka nakareceive na kayo ng text message galing kay L B C para kunin yung L B C remittance nyo or yung branch collect, mas maganda na puntahan nyo agad or wag nyo papaabutin ng thirty days, ano, bago nyo kunin. And tapos, for example pa, no, kapag ka nagpa-cash on delivery kayo, tapos ang halaga ng cash on delivery nyo is ten thousand. Ayan, tapos hindi nyo agad kinuha sa L B C yung, uh, branch collect. Since ang charge ni L B C is three hundred or five percent, whichever is higher, doon sa remittance nga ng branch collect, since ang five percent ng ten thousand is five hundred, ibig sabihin ang charge na maaaring i-impose ni L B C, ayan, yung mababawas doon sa remittance is five hundred, no? Kasi yun yung mas mataas. Kasi equivalent to three hundred or five percent ng remittance, whichever is higher, no? Yung i-impose na charge ni L B C. So kapag kalampas ng ten thousand yung pinaka-cash on delivery nyo or pina-C O P nyo, tapos hindi nyo agad kinuha, no, mas malaki yung charge or yung administrative fee ni L B C na maaaring mabawas doon sa remittance, doon sa makukuha nyo na branch collect. Tapos guys, per month yun na, ibig sabihin, no, kapag ka mas matagal mo, no, lampas na ng dalawang buwan or tatlong buwan na umabot na hindi mo kiniklaim yung branch collect mo, no, mas malaki yung penalty or yung administrative fee na maaaring mabawas doon sa remittance mo. So mas maganda na kunin nyo agad yung branch collect nyo. Ayan, huwag nyo papalampasin ng thirty days, no, kapag ka nag-text na si L B C sa inyo. Ayan, o kaya gumamit na lang kayo ng bank transfer, no, para automatic na napapasok doon yung remittance doon sa bank account nyo, no, para hindi nyo na kailangan pumunta ng branch para kunin yung amount. Ayan, at kapag ka bank transfer, hindi kayo macha-charge ng administrative fee. Ayan, kasi hindi maiiwan doon sa L B C branch yung pera na i-collect nyo. Automatic siyang mapupunta sa bank account nyo. Kapag ka bank transfer yung ginawa nyo na pag-collect, nung remittance sa L B C. So yun guys, no, pag wala naman kayong na-receive na text message galing kay L B C na pwede nang kunin yung branch collect nyo sa branch ng L B C, pwede nyo namang i-track yung status ng parcel nyo through online. Ayan, meron naman L B C tracking online, no, na pwede nyo gamitin para matrack nyo yung status ng parcel nyo. So ayun guys, no, bali hanggang dito na lang muna at sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video ito. At sana supportan itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.